Pero ano, ikaw na rin na may sabi. Pupunta ka dito, tutulog ka lang. Hindi mo pinatulog kanina.
Boso?
Ito, hindi natutulog. Ewan ko kung bakit.
Ang aga ng boso.
Oo nga, alas 6 pa lang eh.
Nag-jogging ako, pare.
Nag-text ka pa sa akin. <laughs> Ang daming bubuo.
Pare, nag-jogging ako.
Imagine mo pag-jogging ito kanina.
Pare, nag-jogging nga ako.
Wala kayong mga kulbit.
Pare, nag-jogging nga ako.
Siguro nag-text sinisip ko yung cellphone. Nakikita yung tawag ganun.
Pare, nag-jogging talaga ako.
Ah.
Pabili yan, alas 6 na madaling araw.
Nagja-jogging na yun.
Batman! Batman! Gamitin sa pangusap ang hepe. Ala! Mangari wala nang apoy.
<laughs> Ito ang totoong mukha ni Batman. <laughs> Siya si Batman.
Siya pa, hepe. Hepe. Ayos na daw yun, ma'am.
Hipay! Hipay! Ayos na gawin, ma'am.
Ayos na daw yun.
Ano?
Ikaw pala yung emotes.
Ang dami pa, puta.
Okay, kakainin natin mamaya.
Mamaya pulutan na.
<laughs> Talaga sila ng buhangin, tapos balikan na lang.
Tatanda mo, magawa ng mapa.
<laughs>
Ay, gawa tayo mapa, susulat natin sa papel.
Ano kaya nangyari doon sa tinago ko kahapon na ano, sauce?
Oh, galit na galit siguro yun.
Mukhang tayo natapakan, no? Ano naman
It's joke time!
Salaw boy.
Si Batman pumunta sa palengke.
Sino ba ikaw? Si Ibong?
Ano ba binili mo?
Sino ikaw? Si Abong? Si Ibong? O si Chigmo? <laughs> Pogi.
Si Batman.
Pakita na to.
Mag-ano yan, nagpapala ng muscle yan. Nagbubuhat yan ng ano.
Papalastra ka?
Hindi.
Hindi.
Bakal.
Internet ka pa eh. Wala naman ka pa eh.
Upang talaga. Ikaw ba mo? Ikaw bibidyo mo ito.
<laughs>
Sige, dali.